How we feel today? How do you feel today? I feel happy. <laughs> Now, let's sing a song. bilog. A drawing bilog. Ganun na bilog. Ganun bilog. Sula mo bilog. Sula mo na. Dito, sula mo dito. bilog. Hmm. Gano'n yung ah Mm, ang galing ah uh, no? Mm. bilog oh ang galing mo pilisang hindi hindi niya drawing mo. Bilog. Bola, ball. Hindi niya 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 ito, ito, ito. Inti. Oh, yeah. go, <laughs> Bilog ball. Draw ka lang ball.